Wow! <laughs> Nay, nahuli na po ni Bossing.
Maliit.
Patingin nga, okay.
Ay!
Okay na iyan. Malaki na rin iyan.
May malaki talaga.
Ha? May isa pang mas malaki. Patingin nga. Wow! Nahuli po ni Bossing. Baka lumundag. Ay, ay, baka lumundag. Grabe, laki. Ayan po, at bali, ito na po yung mga isda na nahuli po ni Bossing. Ito po yung mga isdang kitang. Ayan po. Oh, malaki po itong isa. Ayan, oy, buhay pa po. Naglulundagan pa. Ito po yung mga nahuli ni Bossing na langisi. Buhay pa po. Oh. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay manghuhuli po ng isda dito po sa Lubo-Lubo. Dito po manghuhuli si Bossing ng isda. Ah, sa kung tawagin po namin ay Lubo-Lubo. At si Bossing po ay nagpapalabas na po ng tubig sa ilog. Ayan po, tinanggal na po ni Bossing yung mga harang na tabla. Mabilis po ang pag-agos ng tubig palabas po dito sa ilog. Ayaw matanggal. Baka kinapitan na ng tihim. Ay, huwag mo na tanggalin kung ayaw. Ano, ayaw matanggal. Ay, kinapitan na ng tihim, kaya ayaw na matanggal. Hayaan mo na. Huwag na, huwag mo na tanggalin na yun. Kinapitan na yun ng tihim. Uha po ah. Ito po yung tabla na kinapitan po ng mga tihim. Ayaw. Ay, huwag mo na tanggalin. Ayan po, lulusong na si Bossing. Kahit medyo malalim ang tubig. Saan yung sabi mong may tilas, Bossing?
Meron.
Ay, baka doon pumunta. Dapat ay may harang. Si Bossing po yung manggagama. Meron pa ba diyan? Titistingin po kung may mahuhuli pang langisi. Eh.
Ano ba yun?
O yun. Huliin mo na.
Nakita mo, nabaliktad.
Ha?
Nakita mo din, nabaliktad.
Hindi eh. Nasaan?
Yan.
Bossing, baka makawala. Galingan mo ha. Haharangan mo agad.
Nawala na.
Ayoko. Wala na.
Oo.
<laughs> Nawala na daw po. Wala na agad.
Parang sa butas.
Ha?
Ay, panundot.
Ano ipapanundot ko?
Baka may kawayan din yan.
Oh. Sumuot po sa lungga. Ah. Yung isda. Ah. Nakakapa mo?
Wala. Lumabas na yata.
Nakalpas na. Wala na daw po. Nakalpas na yata. Si Bossing po yung naggagama na po ng isda sa gilid. Kasi wala daw po siyang magama. Bossing, alin ang tilas? Yung bayon ah. Bossing. Hoy! Laki na yun! Nahuli mo! May lumundag po, malakas. Pumalabsaw. Ano yun? Yun yung isda! Isda! Langisi! Ay, nahuli mo! Wow!
Lagay, lagay yan!
Oh, Bossing! Oh, lagyan mo ng kaunting tubig. Para hindi mamatay. Wow, laki! Malapad. Huwag mo lang kadamihan ng tubig. Baka lumundag. Okay na. Teka, wait. Unahan yung tangkay na yan. Wow! Pahuli na po. Tatlong, tatlong peraso. Tatlong perasong diyan.
Wow, meron po uli! Wow! Teka, wait, Bossing. Oh, laki. Uy, baka ako'y matibo. Teka ha, wait.
Sama yung layak ha.
Ha?
Kung isasama yung layak.
Abay, paano?
Hindi lang. Tabi ito.
Ay. Teka, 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 Bossing. Malalaglag na. Wow, eh, may isa pa. Laki na iyon. May isa pa, Bossing. Napapasama ang layak. Teka. Ah. Grabe. Malaki. <laughs> Nanguhuli pa po si Bossing. Dito ko po ah. Aha. Nanggagama lang po si Bossing sa gilid. Wala. Sana'y mahuli mo yung langising malaki. Mababaw na po ang tubig dito sa Lubo-lubo. At kami nga po ay nagpalabas po ng tubig. Ano, Bossing? May nahuli ka uli? Isa. Wow, patingin niya. Baka sala. Hindi po ni Bossing mahuli yung langis eh. Nahawakan na kanina ay sumuot po sa lungga. Nakagama po ulit si Bossing ng isda. Ah, hulihin mo na rin. Pwede na yan eh.
Oo.
Oo. Hindi kaya yan yung mga hinulog natin?
Siguro.
Shoot. Wow, may, wow!
Huli natin ito.
<laughs> Nay, nahuli na po ni Bossing.
Maliit.
Patingin nga, okay.
Ay!
Okay na iyan. Malaki na rin iyan.
May malaki talaga.
Ha? May isa pang mas malaki. Patingin nga, Bossing. Wow! Wow! Nahuli po ni Bossing. Yung malaki, oh.
Maliit nga. Hindi pa kalakihan.
Baka yan may isang kilo na rin.
Langis kaya ito.
Ay, ano, isda na yan. Kuhain na rin natin.
Parang madilaw.
Hindi kaya yan tatalbog dito, ah. Hindi lulundag.
Oh.
Baka ay lumundag. Bossing. Baka lumundag. Ay, ay, baka lumundag. <laughs> Harangan ko ng payong. Grabe, laki. Si Bossing po eh, nagsis... Ay, Bossing! <laughs> Makakalpas! Ah, lundag!
Muntik na makaalpas at nalundag. Oh, dali dali. Ay! <laughs> Grabe po kainit ngayon. Bayo na po yung mga nahuli po ni Bossing nasa timba. Akin lang pong pinatungan ng niyog. Saka po ito'y may bubo. At lumulundag po. Kanina muntik nang makawala. <laughs> Yeah. Grabe kainit. Ako pinadito lang sa may ilalim po ng puno. Nag-aabang lang po ako kay Bossing. Bayan na po ulit si Bossing. May huli na naman. Wow. May kitang. Sarap po na yung isdang iyan. Ano, meron pa? Meron lang, honey. Teka, bubuksan ko muna, Bossing. Sinaraduhan ko tabay. Oh. Muntik nang makatakas. Oops. Si Bossing po ay nagdudukot lang po dun sa gilid. Tapos siya po ay may sirok lang na lagayan. Tapos kapag may huli na po siya, mga dalawa o tatlo. Wow! Pati nga! <laughs> Meron po ulit. Wow! Ayan po ay kitang. Masarap na isda. Yun po ay ano ah, ang gilid po na yung matinik, yun po ay nakakatibo. Pag natusok ka po na yung palikpik na yun, doon sa gilid ay grabe po kasakit. Napakahapdi. Kaya kapag ka po hindi ka sanay ay huwag kang mangangahas at talaga namang mapapaiyak ka po sa sakit. Kami po ay nanghuli lang po ng ipapadala po kay Edro sa Maynila. Ah, para po siya may pangulam. Gawa ng si Edro po ay bawal muna ngayon ng mga malalangsa. Bawal muna ng manok, ng karning baboy. Gawa nga po ng yung pong dati po niyang sugat ay parang nananariwa. Parang nangangati po ulit. Ay sabi ko huwag po munang kumain ng mga manok, itlog, ng mga malalangsa. Kaya ayun, padadalhan po natin ang isda. May isa pong isdang nahuli si Bossing. Ah, lumundag, ilagay mo na doon. Sa timba. Ah. Baka ako'y matibo, kaya ako hindi nadampot. Wala na. Padaan mo na ako, ako na itatawid.
Ako na lang.
Patawid muna po, ha? May langisi.
Nasaan? Nakita po niya. Nasaan? Nakita daw po ni Bossing yung langis. Saan dito? Dapat tayo malaki. Ay, bayon! Bayon, Bossing! Boss, sa gilid! Bayon! Ay, di mo nahuli. Nakita ko. Nagpalit na po si Bossing ng malaking sirok. Kanya pong kakadluin. Baka sakaling mahuli po namin. Angat mo nga, Bossing. Yan, malaki na po yung sirok pong gagamitin po namin. Ay, yun! Huli! Ay! Nakaalpas! <laughs> Nakaalpas. Aba! Ayan, ayun!
Hindi, may isa pang malaki.
May nahuli po. Langisi eh. Taas mo nga, Bossing, na kaunti.
Ay, pasan ko.
Bayan. Ah. Teka, hindi pala nakita. Bayan po. Ah.
Pasan ko ito.
Saan mo ilalagay? Eh, maunas ng hipon.
Ulo ko yun.
Baka makalpas, Bossing. Ang kakaunti, marami na din iyan. Susubukan po ulit ni Bossing. Baka po may mahuhuli pa. Baka naman iyon na nga yung nahuli nata. May mas malaki pa. Ayan po, bali, sinusubukan pa rin ni Bossing. Aba! Wow! <laughs> Nakahuli po ulit ng malaki. Patingin nga, Bossing.
Tapos mo sa doon.
Oh, laki. Ano, lagay mo na ulit dito ah.
Hmm. Ito.
Baka magwala yan.
Gusto mo.
Baka lumundag. Laki po, oo. Mapapasama yung kuwan.
Alay mo, tapatin mo kayo.
Hmm.
Tapatin mo.
Aba, baka ako'y ma... Ayan, bali, ito na po yung mga nahuli ni Bossing na isda. Ah, ito po ay dadalahin namin sa bahay. Mamaya ko na lang po itaktak sa palanggana. Aba, nalangoy pa, Bossing. <laughs> Ito yung huli mong huli. Nalangoy pa. Ayan po kami, pauwi na muna po sa bahay para malinis na po natin yung isda. At yan po ipoprosen ko at ipapadala ko nga po sa Maynila.
Much, much, much later.
Ayan na po yung mga isdang nahuli po ni Bossing. Uy, buhay pa. Eh ganito mga Bossing, ah, hilera mo lang. Wow. Ayan guys, bali ito na po yung mga isda na nagama po ni Bossing. Wow. Ito po ay mga isdang kitang. Ito po yung masarap na isda. Ah.
Yung po muna.
Tapos, ito po yung mga langisi. Tapos po ay may isang... Ano nga ito, Bossing?
Dalawa yan.
At may meron din pong nahuli si Bossing na midbid. Ayan po. Ito po ay lilinisan na po namin. Ayan po, at bali ito na po yung mga isda na nahuli po ni Bossing. Ito po yung mga isdang kitang. Ayan po. Oh, malaki po itong isa. Ayan, oy, buhay pa po. Naglulundagan pa. Ito po yung mga nahuli ni Bossing na langisi. Buhay pa po. Si Bossing po yung nag-igib ng tubig. Saan ka kumuha ng tubig? Sa bubon.
Oh, masarap ang ginagawa.
Malamig po ang tubig sa bubon. Ayan, at ito po ay lilinisan na po namin ni Bossing. Ayan po, bali maglilinis na si Bossing ng isda. Teo, mahal ko! Gusto mo na ito, mahal? Isisigang natin. Kakain po yan ng may sabaw. Gustong gusto po yan ng mahal ko. Ito pong mga nahuli po ni Lolo. Sariwang sariwa. Ayan po ang mga isda. Meron pa po ah.
Mokoy.
Kami po ni Bossing ay nagkakaliskis na po ng mga isda. Tatanggalan na rin po namin ng hasang.
At sa baga mo ito ibibigay, dadalhin.
Ha?
Ano dadalhin? Papadala mo kay Totoy.
Yung iba. Yung iba ulam natin. Buhay pa ito. Ako yung tatakot pa. Baka ako'y mastibo. At yan po, ito na yung mga isda. Ito po ay nalinisan na natin.
Ano?
Ilalagay ko po sa siplak para maiprose na po. Yung pong iba naman ay pangulam po namin. Itong iba lang po ay ipapadala ko po kay Edro.
Siya bubo siya dahil.
Ayan po, bali, ito na po yung mga isda. Ito po yung ipapadala ko po kay Edro.
Ito po ay malinis na. Nakalagay na po sa siplak at ito po ipoprosen na po natin. Pwede po niyang pangsigang, pangprito. Yan, pang ulam-ulam po niya. Tapos ito naman pong mga ulo ng langisi. Ito po isisigang ko at ulam po namin. Ayan guys, bali kuluan na po at malapit nang maluto. Lagyan po natin ng talbos po ng kamoting baging. Sariwang isda, sariwang gulay. Talaga namang manamis-namis po ang sabaw nito. Kain po tayo. Ayan po, may dumating pang tent para ikakabit. Talaga mas kayang ko. Apply. Basa mo ng bago. At ayan guys, bali, ito na po yung ating sinigang na may sitaw at saka po talbos ng kamoting baging. Ayan, nasa ilalim po yung isda. Ayan, bali kami po ay kakain na.
Let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food. Blessed be our body. Nourish in Jesus' name. Amen. In the Lord, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain na po. Hindi, ba't hindi malapad ang sa ilog?
Let's eat. Kain na po tayo.
Ayaw mo? Ayaw mo nito ah. Ay, ito ah. Kain po tayo. Si kayo po yung nakain din. Abay na si Ban.
Sarap ba yung ito na bayan yan?
Ano po ang gulay?
Hindi ba yung kangkong yun?
Mm, sarap. Grabe, sarap po ng kain ni Teo. Yes.
Eh, may pong kakain na yan.
Mm. Yummy.
Dami mo ng sabaw yung kanya na para
No, ito na.
nakain eh. Gusto yung mga agaw pa. <laughs> Gusto yung sunod-sunod. Bena! <laughs>
Nakita na yung sinabawan ko.
Mm.
Iniluluwa at saka tinatapos lang.
Gusto siya.
Mm.
Gusto yung siyang magsusubo. Yan. Hinugasan mo ng kamay yan. Ito.
Pag sinubuan na iluluwa.
Hmm, Bena, nalalaglag naman ang momo. Gusto siya isusubo na ng kanya.
Eat. Eat.
Mm, wow! Very good!
Sarap lang isi.
Yung malalaki natin lang.
Na doon lang, busing.
Ano pa kanina ba kung mga
Saan? Doon sa Lubo-lubo.
lubo-lubo.
Hindi, hindi po pala namin na
Sa atin.
hindi po pala namin nahuli yung malaki.
Yung pinakamalaki. Na doon lang daw po.
So, ganado po si Teo.
<laughs> Kaya nga, oh.
Yummy?
Eh, yummy!
Oh, nakay marunong mag- magkamay at talagang may nadadakot. Oh, nakay nagagahol. Saan ka nagmana pagkain?
Subuan mo!
Kay Lolo?
Subuan mo.
Oh, hanggang nasa lamesa ay sinasaig.
Eh, yeah.
Oh, sunod-sunod. <laughs>
<laughs>
Kain po.
Kaliwete pala mama si Teo.
Tsaka, ano eh.
Oh.
Maliwete ka, Teo?
Wala namang kaliwete sa amin, honey.
The next day.
Kapapati ay Lucena. Ayan po, bali na dito kami sa terminal para ipadala na po kay Edro yung ano. Si Bal po ang kasama ko at... Ah, oo. Si Bal po ang kasama ko at si Bossing po ay nasa palaisdaan pa. Ay, balaki mo na pipicturan pala yan. Hindi ko pa napipicturan. Ayun po pala ang palis, ah, yung isa. Ayan po, magpapadala na po kami. Ayan po, bali, sinasakay na po yung kay Idro. Yung padala ko po kay Idro. fifty. Ayan po yung number po ng bus.